Hello, hello. Magandang gabi mga kaibigan. So, ayun. Pagod po ako. Marami po akong, marami ba akong ginawa today? Ay, oo. Marami siyang mga nilista. Yung, yung amo ko bago yan umaalis papuntang ibang bansa ay marami silang mga iniiwan na trabaho. Trabaho gagawin. So, ayan. Maghuhugas pa ako. Nagpapahinga ako. Napagod ako kasi biglang umulan. Ganito dito sa Singapore. Parang ano lang siya, no? Parang bigla na lang gusto niyang umulan, uulan na lang siya. Kumakain ako, tapos biglang may narinig akong parang, ano yun, parang malakas. Tapos tiningnan ko nga, tama, umuulan, ang lakas. Yung mga sinampay ko na mga sapatos na ang dami, mga fifteen ba yun na piraso? Chika-chika muna, fifteen pieces yata. Wala. Na ano, na basa lahat. Kaya ayun. Pero hindi naman nabasa, parang ano lang. Hindi naman nabasa kasi tuyo na eh. Kaya nga sumakit ang ulo ko kasi ano, tuyo na. Kasi bigla siyang umaraw ba? Parang umaraw siyang bigla. Tapos, biglang umulan ng malakas. Umaraw ba? Parang ano lang, prank. Kasi umaraw, tapos biglang lumakas ang ulan. Kaya ayun. Tumakbo ako, kumakain pa ako. Si Lolo umuwi sa bahay nila. Kasi siguro may sampay si Lolo. Sabi niya, umuulan, umuulan. <laughs> Nataranta kami. Ang lakas talaga ng ulan. Maghapon siyang umuulan. Tapos, maghapon siyang umulan. Kahapon, umulan ba kahapon? Maghapon siyang umuulan ngayon. Tapos, biglang umaraw. Kaya sabi ko, wow, umaraw. So, inilabas ko yung mga sampay ko dyan. Yung mga sampay ko, dry na. Medyo dry na. Pero sa isip ko, ah, patuyuin ko nga saglit. Patuyuin ko lang. Parang ano ko lang siya sa araw kasi dito sa Singapore, alas siyete ng hapon, may araw pa. So, ayun. Tapos habang kumakain kami, ay ako, kakagulat na. Napatakbo akong bigla. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tumatawa si auntie. Kasi daming sapatos. Ilan ba yung sapatos na ano ko? Na, kinuha ko, kung hindi ako magkamali, fifteen, sixteen. Ang dami. sixteen na pa, na pares. Kaya ayan tuloy. Umalis na yung mga nag-dinner dito sa bahay. So, nag-upo-upo muna ako. Marami pa akong gagawin. Kaya, kasi parating ng mga amo ko. Ganun talaga. Ganyan ako kapag parating na yung mga amo ko, prepare ko muna yung bahay. Talagang nililinis ko rin siya. Nililinis siya ulit. Tapos bukas nilinisin ko ulit. Nilinis ko na yun. Bukas nilinisin ko na naman. Ngayon naman ito. Ayan. Ang niluto kong dinner today is char siu. Char siu at saka gulay lang. Tapos nagluto ako ng itlog. Kunti lang. Ako ayoko ng char siu. Parang di ko alam, nagsawa na yata ako. So, ayun guys, nakichika-chika-chika, ano, chika-chika, update, update. <laughs> Ayun. So, mag-isa ako dito sa bahay. Mamaya, maglalakad po tayo. Kasi, ano, tumataba na po tayo, guys. Kailangan natin ng pumayat. Para hindi mabigat ang ating katawan. <laughs> Ewan ko ba, bakit ang bilis kong tumaba. Dahil lang sa kanin. Kanin lang naman. Wala naman akong ibang kinakain. Kanin lang. Matakaw ako sa kanin. Kaya, ito. Chubby-chubby. O, diba? Bye-bye! Katatapos ko lang kausap yung anak kong pasaway. So, ayun guys, bye-bye! Don't forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel, MaricarTV Mix. Salamat mga kaibigan. God bless. Bye-bye!